Oh, hello, hello. Tinawag ko nga pala yung tropa. Napansin ko kasi dito sa bahay maraming bao. Niyaya ko pala siya mag-uling. Ito, naghalo, nagbutas siya, sinindihan niya. Ito nga, nilalagay niya na yung mga bao. Prepare tayo kasi magtatag-ulan na. Sayang din naman yung tatlong sako na yun. Nilalagay niya na nga pala, sinindihan niya na yan. Kasi magtatag-ulan na. Ang mahal ng gas ngayon. Ito, pag nauling mo ito, sigurado, libre ka na sa gasol. Kahit magtag-ulan, okay lang. Meron ka ng panggatong. Laking tipid mo na rito. Ang mahal ng uling ngayon. Yun nga pala yung mga bao na yan. Yun pala, mga pinagkudkuran. Alam mo naman kayo, mahilig sa gata. Pagkayod nga pala yan is manual. Kaya kudkuran ka. Kaya ito, sa dami-dami ng naipon, napag-isipan na lang namin na ulingin. Kasi ipanggatong mo. Pag pinanggatong mo, sayang yung apoy. Ang lakas, sobra-sobra. Sa bagay yan, tatlong piraso nga lang, apat, makapagluto ka na ng sinaing. Hindi katulad pagka inuling mo, sigurado, malinis na yung kaldero mo. Easy-easy pa yung pagsaing mo. Kaya tinawag ko yung master sa pag-uuling. Doon sa amin sa bundok, yung nag-uuling kami sa drum. Hindi pa ako nakapag-uling dito sa maghukay ka ng lupa. Kasi dyan may babaon. Pagka sa drum, walang problema. Mabilis lang. Reload ka lang ng reload. Pag mamamatay na, reloadan mo lang. Eh, alam mo naman, laki tayo rin ng bundok. Pag nagkupra kami doon, maghapon ka mag-uling. Hindi mo pa maubos. Tsaka mahal ng uling. Lalo sa parteng Bisaya. Ang mahal ng bili nila per kilo. Inabot ko pa nga 35 to 40 per kilo ng uling. Kaya grabe ka mahal. Eh, ito, hindi mo na bibilihin. Alam na ng tropa to, ni boss to ni. Pag mauling to, alam na. Kailangan ng mayroon tayong alcohol pampatanggal ng usok. Yan o.
Pinagsasalansan niya ng mabuti para kumasya. Hindi nga pala makuha ng isang ulingan yan. Kailangan dalawang ulingan yan. Maliit lang yung butas namin eh. Ito. Ayun nga pala, binuksan niya na yung isa, tinatansya niya na. Kung kakasya pa ba sa pangalawang salang. Ito nga pala, binuhos niya. Oh. Napakarami pa. Ginawa ng istaka ng langgam. Oh. Ay, ayan, oh. Tuloy-tuloy niya pa rin lalagyan. Maya, maya. Anuhin natin pagka malapit ng maluto. Maging uling. Titingnan natin kung paano naman yung teknik ng tropa. Ito nga pala na malapit na maluto yun. Maging uling na. Kumuha siya ng barani ng saging. Kung saan yung parang ubod. Ayan o, sinundan ko nga pala. Yan yung lalagay niya sa ibabaw para hindi madurog yung uling. Sasalansan niya yan. Ayan. Ayan, sinundan ko nga pala siya. Pagsalansan niya yan. Yan ang uling na yan. Pag hindi mo nilagyan yan, lalagyan mo ng lupa sa ibabaw. Durog-durog yan. So, kaya lagyan mo ng barani, ang ubod ng saging, para hindi siya madurog. Buo-buo pa rin yung uling. Yan, salansanin niya yan. Parang ginawa niya lang ng patibong. Ayan. Ito yung tropa ko na napakasipag. Kahit saan mo daanin yan. Sa bukid, sa pag-uling, trabaho ng pambundok, trabaho ng basakan. Wala akong masabi, napakasipag. Oh. Alas 11:30 pala ng tanghali yan. Tarik na tarik yung init. Bukas pwede nang hanguin yan. Ito ang buhay probinsya. Ayan, maraming pagsalansan niya. Oh. Parang ginawa niya ng banig yan ah. Oh. Nilagyan niya yan kasi delikado. Baka mamaya may dumaan dyan. Alam mo naman, daanan to. Malusot sa butas. Naku po.
Laptos yung paa niya, sigurado. Yan, sinasalansan niya yan eh. Patong-patungin niya yan. Yan. Hanggang sa maubos yung barani na yan. Bago, pag naubos niya na nakapatong-patong yan sa lansa niya, lalagyan niya ng lupa yan sa ibabaw. Ayan, malapit na siyang matapos. Kunti na lang yan. Ayan. Mamaya, lagyan niya ng lupa yan. Oh, siya matibay siya. Hindi na kailangan niya ng pala-pala o speed ba. Mano-mano kamay na lang. Oh. Talaga, napakasipag na bata to. Maraming paraan to ah. Ala. Para ka lang nagdadaig sa basakan ah. Ayan, ganyan ang teknik niyan. Kasi kung hindi mo lagyan ng lupa sa ibabaw yan, durog-durog yung uling mo. Sisindi yan uli. Kailangan wag mo siyang lagyan ng butas no, or hangin no, papasok sa kanya. Kasi pag napasukan ng hangin, sisindi pa yun. Tuloy-tuloy pa rin yung apoy, durog-durog yung uling mo. Oh, ito, malapit na. Okay guys, ganito lang ang buhay ng pag-uling. Sa probinsya, pag nag-uling ka, uling sa lupa yan. Hindi katulad yung uling sa drum. Nag-uling ka sa drum, pag sinindihan mo, mabilis lang yan. Oh, ayan. Lagay ka lang ng lagay ng bao dito. Kailangan pagkatapos mo mauling, bago mo siya, takpan mo na muna. O, ayan, konti na lang yan. Isang patong pa. O, yan, wala nang kasingaw-singaw yan. Okay. Okay, tapak-apakan mo pa yung gitna niyan eh. Wala na matatalisod yan. Mahuhulog sa butas. Bukas na nga palang paghango niyan. Laking tipid na sa uling yan. Panggatong. O, tapak-apakan man. Okay, thank you.
Okay, ito na nga pala.
Tatanggalin na pala namin yung nilagay namin. Titingnan natin kung talagang buo yung uling niya. Ito, pinapala niya na kasi mainit pa yan eh.
Hahanguin na natin yung uling. Ayan yung mga barani na nilagay niya, tsaka yung lupa. Dati kinakamay niya. Ngayon hindi niya na makamay kasi mainit pa yung uling, yung singaw niya. Oh, kita mo lutong-luto yung barani, oh. Yung ubod ng saging na nilagay. Oh. Lutong-luto. Tingnan natin yung master natin sa pag-uling kung talagang buo-buo yung ginawa namin pag-uling. Kung talagang perfect. Oh, ayan yung mga barani. Lutong-luto na siya, oh. Lutong-luto din yung ubod. Oh, ayan. Tingnan natin, malapit na. Malapit na makita yung inuling. Ayun. Ayan na, malapit na, konti na lang. Makikita ka na namin kung talagang 100% buo yung uling. Mainit pa yan. Oh, ayan. Oh, yun nga, uling na uling na siya. Lahat. Perfect. Oh, buo-buo nga, oh. Oh, ayan. Mga guys, perfect yung pagkakauling. Maganda, oh. Kung hindi mo tinakpan yan, durog-durog yun. Oh, buo-buo talaga, oh. Master talaga to si Boss Tony sa pag-uling. Mainit pa yan. Oh, buo-buo. Dami na namin panggatong ngayon. Lulutuin na lang yung hahanapin. Ayan, oh. Yung tatlong sako mo, siguro mga isang sako lang na uling yan. Tagal-tagal na rin yan kung isang buwan mong gagamitin. Oh. Matagal na yung isang buwan yan. Okay. Thank you for watching.